Alright.
Do, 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 do. I know there's touch me. Do, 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 do.
Kato makita man to ni Bibi nga kuyog ti ka.
I know there's.
Iya to una una to. Ah, naay kuyog maong kuan. Di ba na pwede nang ingon ana kalit-kaliton ko ninyo unsa ko?
Mm.
Unsa ta di ta professional ka kuan unsa man mo? Ay hala. Ang imuha dang side mirror B F F pareho.
Ay.
Bantog raw ako'y makitaan. Ah, okay.
Okay.
Pwede nang ingon ana.
It was.
Kanang sa ako ang racket. Pag maingon ko, no, I'm not available. I'll give you time later.
Mm.
Ano pwede? Respect your, ano, respect boundaries, respect time. Kay,
Do, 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 do. I know there's.
kamo, ang ako ba nga, kab-, naka-schedule man pud siguro mo, no? Kanang nakabalo pod mo sa inyohang lakaw, nakabalo mo nga naa na mo'y ticket.
Mm.
So, dili siguro na nga ma-deny nga ahead of time mauna na imong plano, so dapat nag-inform na ka ahead of time. Yak, nag-record naman di ini. <laughs> Dungog ta ani. <clears throat>
<laughs> Wait lang kay go live na ko.
Dungog ta ani.
Okay, go.
Nya gatuwad man ang imuhang kuan, imuhang
Premiere maning isa, kani isa live man ni direct sa F B. Unsa man, uh, di ba?
<laughs>
Para pang premiere ni ugma na ako'y kani direct live ni. Sabi.
Now I come back again.
Mm.
Lala, duwa-duwa na, nagkalisod na, nagkagidlay na, bit-bit cellphone. <laughs> Nagkagidlay ang bit-bit sa cellphone.
Oh. Hello guys! So, ito na guys.
<laughs>
Basta magsama na kami ng B F F ko. Wala na. Ito na. Oh. Oh, ito na guys. Magala na kami. Hindi pa namin alam kung saan kami pupunta. Grand Europa ito guys.
Oh, ayun isa.
Cagayan de Oro City.
<laughs> Sa baratuhon na mong balay.
Sa Grand Europa.
Dito ra in town, may gamay ra in town akong luna.
Uy, ratsada na anak na kay parang rest house mo lang ang Cagayan de Oro. Rest house lang, B F F.
Kuyog na lang mong Iligan kay ngano kaning aron makakita mo dito sa ako ang puy-anan pod sa Iligan.
Oh. Yes, mukuyog na lang mi pero makabakaan port man.
Kay barato ra pud na, murag half ra man na si Bella. Hindi ko aron makakita mo sa price nga kuan Memorial Garden.
At least na ako'y video para pang premiere.
<laughs> Pasti ako daghan kay ko. Kung pwede pa lang ako yatag sa inyo, ako nagyatag. <laughs> Di pa ma-edit, di pa ma-upload.
Ah. Ang gala na ko karon na agoy.
Uy, si Bernie pa, kailan na naman yan? Ang tagal na naman yan.
<laughs>
<laughs>
Kay gago gabantay po dahil siya.
Yung, yung, yang nanay pa gani nga birthday no, wa pa na ako na-upload. Ginoo ko, B F F, I, I, anak gamay kay di na ko makita ang side mirror.
Oh. Mm.
Yan.
Oh, di ba guys? Ang gala, nagala kami. Ang driver ko, ang B F F. <laughs> Minsan lang kasi magsama eh. Kaya lubos-lubusan na lang. Ato sa tadiretso sa
Golden Heaven.
Golden Heaven.
Yan, aya din pa sa Bulwa.
Mm. Bulwa naman ang Golden Heaven.
Aw lagi doon sa kuan ba? Sa Green Hills.
O, abay ra man gud sila, unahan ra man gud na.
Naka, nakabantay ko pero kanang papunta sa Golden Heaven, nakalimot ko og aha to.
Pero kung ang kuan, ang atong way, kung dirita sa patag, ang una maagian ang Green Hills, di ba?
Ang Green Hills, oh, Green Hills. So dire man ta moagi sa uptown sa
Mm, Makapagal.
oh, Makapagal man ta dito na din ta diretso sa una na tumagian ang Golden Heaven.
Mm, murag ka dumdum na ko ana nga ruta. Nag-seatbelt ka?
Oh.
Oh, madakpan niya ta. Mapriso kita. <laughs> Mapriso ta!
<laughs>
<laughs> Oh.
Seatbelt ko eh.
Love to you. Okay ra ka di, abi? Nakatulog sa...
Nakakuan ka bi? Naka WhatsApp? Slow connection lagi ning akong
Nakakuan ka? Live ka?
F B. Oh, live.
Ay, wow. Live pala.
Live ang F B. Premiere ning pang premiere ni ang isa ka cellphone. Road trip ni guys naman. Nag road trip na naman kami.
Gutom na mo, B F F?
Wala pa eh.
B, gutom na ka, B? For...
Mangaon mi ni Bila tag alas onse.
Ah, sige.
Tag alas usahay basta maka kuha na mi anang buntag wala na. Di man mi ko mahilig mo kaon og sayo B F F.
Gutom man ko.
Aw no. <laughs>
<laughs> Tuara ni Palag.
Oh, mga ontara.
Mangita tag ka ng kuan, B, ka ng native nga kuan.
Snack ra daw.
Kaning isi tawag ani. Kanang lami ta nga kuan ba? Ako mas gusto man ko kanang mga karinderya, kanang lutong bahay ba.
O bisan ako B F F kay ngano lahi ra ang sa mm, lahi gani.
Ingon ana. Lahi ra man ko ang restaurant nga kanang kana bitong mga nasa mall, lahi gyud og luto oy.
Mm, lahi ra ang pagkaon, mahal pa. Di, dili dili pa gyud.
<laughs> Bisan pag mahal, basta lami.
Dili pa gyud lami.
Ay, B F F, yan na, yan na. Kay di na ko makita imong kuan.
Dili pa gyud lami B F F mo nay usa na akong kakaangalan, dili lami.
Mm. Mm. Ang magulang, oy.
Na ako arte bi ako sa pagkaon usahay.
Oh.
Mamili bi ako.
Kami pod kay ngano.
Na.
Bisag pobre bitaw in town mi, lami biya bi in town og pagkaon.
Bitaw. Tinuod oy.
Kanang akong mama bitaw no nga kanang ang iyang wala na gid siya laing choice kung hindi kay na-paralyze biya ang among papa.
Hmm. Hmm.
Mamaligyag isda pag human ana B F F kanang iyang kita. Ipalit jud na niyag lami nga sudan. Lami jud nig sudan B F F.
Kato di akong bana. Di man to gusto akong bana og pagkaon nga kanang kaon lang ka nga.
Kung gusto ka mo kaon kaon jud kang kung todo mo palit na tagtulo ka klase gina. Nya siya mo luto.
Kana bitaw. Oo. Kami minimum jud among sudan duha.
Siya gid mo luto.
Ana. Pero lami jud na. For example, ang kanang fried chicken no. Ang pares gyud ana niya chop suey kinahanglan lami jud nga pagkaluto then og pritong isda ang pares pinakbit mo na ako pag inana pud sa balay inana jud akong kuan kay ma dumduman nako ba.
Na mao na akong mao na- di- ako mga anak sad. Kada Domingo banding man gyud na sila.
Mm.
Ay. Di kina mawala ang kilaw sa ila.
Okay.
Sinugba, bangus, di gyud na mawala sa ila.
Mm.
Usay mo ingon na lang kung murag wala lagi na muha mo mapuli kada kada Domingo mao na lang gina og di magpansit dahil na siya. Kini akong Michael kugi kay nimo pansit. Napo niya akong ruling ako gihan mamalit ang mga s- dire sa mall. Ako siya ingnon. Kung mopalit man galing kag isda sa mall kay kanang kung ilang isda da uban dugay na na frozen na kay na.
Mm.
Mas gwapo gyud nga kining s- sa S M naa sa Ororama B F F.
Sa palengke.
Kay ang ilang mga baligya diya nga mga meat bag-o.
Mm. Oo, oo, kanang karne pero og isda B F F gusto gyud ko sa palengke.
Oh. Oh, bag-o B F F dili dili bitaw ingon nga naugmaan pa kay mahurot gyud na dayon.
Mm.
Kining niya dire sa taas, dire sa S M, dito sa downtown.
Mm. Di ba diri makapagal B F F no?
Pila na nakaadlaw oy nga frozen.
Katong inyo paana man katande ari no.
Oh. Paubos. Oh.
Ah, kalagi kabantay lagi.
Sige lang ako mag-guide nimo. Unang moingon ko nga kuan jud kanang lahi ra. Lahi ra B F F. I-off ta ka, pinis ta ka kay way tao. Okay.
Okay, okay. Mm.
Okay. Kana.
Unsay problema?
Kay
Nganong nag-traffic ta?
na I R T E. Diri dapita B F F.
Ay kay murag na ay nagbangga ang mga abat. B F F, eh, baba konti gamay ang imong kamot.
Di diri B F F traffic kining area ha. Nadakpan mi ni Rickson diri ba? Tunggikan mi sa imo ha.
Mm.
Adumdum ka sa nang gihatod ko ni Rickson.
Mm, mm, mm.
Ay, nadakpan mi diri dapita.
Mm.
La.
Murag silang tulo nangamo mo
Ay, oo, na oo.
to ara.
Mm. Da kumi.
Nangamo mo.
Dakpan vitamin tulo may gani itong kuan gyud head sa Ani nga mga R T E tanan. Angkol ni Rickson.
Mm.
<laughs> Itawagan ra ni Rickson kakuli amin diri na truck gibuhian. <laughs> Pero ingon ko man na Rickson, kung wala bitaw tayo la, wala bitaw kay gitawagan, impas gini mo motor ba? <laughs> Impound.
Kuan di. Klarohon ang side mirror kay nganong di na ako mag kuan kanang diya sa imo dapit.
Bebe, be ako iabri.
Wala na, hindi, hindi, hindi. Naa diri ang control. Okay na nang pwesto pero ang kanang kuan.
Yan guys.
Na. Na.
Xavier Heights yan guys dito sa Cagayan de Oro. Malaking subdivision yan dito sa amin. At oh, ah, okay.
Tanawa, tanawa ang side mirror ga gakuan ka na akong buot pasabot.
At itong bahay nila ni B F F, Grand Europa, ito rin ang mga pinakamahal na subdivision dito sa amin, Grand Europa.
Huh? Di man ako mayaman. <laughs> Yung sa akin, yun yung pinaka mura.
<laughs> Pero naka uptown ito dito sa aming lugar dito sa Lumbia, guys.
Basig maingnan tang kuan ta, bugira kay ta.
Hindi ah.
<laughs> Bugira ta.
Wala man tanang hinambog, tinuod man pod nga. Nakita man pod nila sa atong barog, wala tanang hinambog.
<laughs>
At least, nagsulti tas tinuod. Wala man pod ta nagi ingon nga muna muna. Basta kay naa ka nagpuyo diyan dapita.
Basta kay wa tay apil sa flood control nila.
Yes.
<laughs> Wa ta nangawat.
<laughs> Wala ta nang hilabot, wala ta na atong hinaguan. Mm, di ba? Okay, off na. Kay dito na po.